Pinangunahan po ni Pangulong Marcos ang inaugurasyon ng uh, Balingoan Port Expansion Project yan sa may Misamis Oriental. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano.
Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magdadala ng mas maraming oportunidad sa mga tao na makakatulong sa kanilang kabuhayan ang pagsasaayos sa Balingoan Port sa Misamis Oriental. Sinabi ng Pangulong Marcos, kapag lumakas anya ang kalakalan, kasunod nito ang pagsigla ng ekonomiya at pag-unlad ng rehiyon. Pinangunahan ni Pangulong Marcos ang inaugurasyon ng Balingoan Port Expansion Project sa nasabing lugar kaninang umaga. Ang nasabing pantalan at tawiran ng mga biyahero patungo at mula sa Camiguin ay mayroon na ngayong bagong two-story port operations building, gate complex, bagong roro ramp at ten thousand eight hundred thirty-two square meter na backup area. Mayroon itong five hundred seating capacities at mga modernong amenities nang sa gayon maging kaaya-aya ang pagbiyahe ng mga pasahero patungo sa kanilang iba't ibang destinasyon. Sa talumpati ng Pangulo, sinabi nito na ang pagsasaayos sa pasilidad ay makapagbibigay ng magandang serbisyo para sa mas maayos na daloy ng mga tao at produkto. Anya, asahan na rin ang paglakas ng turismo at pagbuhos ng negosyo sa lalawigan at mga karatig probinsya. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Ang magbibigay daan sa pag-uunlad ng kalakalan at turismo sa inyong probinsya at ang mga karatig na lugar at sa buong region. Ang pantalan ng Balingoan ay mahalagang daanan papunta sa Camiguin, na tulad ng Misor ay isang napakagandang probinsya rin dahil sa taglay ng mga malakristal na dalampasigan at nakakamanghang tanaw- tanawin ng mga bulkan. Sa pagsasaayos natin sa pasilidad na ito, asahan natin na lalakas ang turismo, bubuhos ang negosyo, lalago ang ekonomiya, at higit sa lahat, mas gaganda ang kabuhayan ng mga misa, ng mga tiga Misamis Oriental. Isa lamang po ito sa
Samantala, idineklara ni Pangulong Marcos ang April twenty-two, twenty twenty-five bilang Day of National Mourning bilang pagkilala sa pagpanaw ng National Artist for Film and Broadcast Media sa ang superstar na si Nora Aunor. Batay sa inilabas na Proclamation Number thirteen ninety, kinilala si Nora Aunor bilang pambansang alagad ng sining sa larangan ng pelikula at broadcast dahil sa kanyang natatanging kontribusyon sa sining at kulturang Pilipino. Ang pagpanaw ni Nora Aunor ay isang malaking kawalan, hindi lamang para sa kanyang mahal sa buhay, kundi pa rin sa buong sambayanang Pilipino. Sa bisa ng proklamasyon, inatasan ang lahat ng tanggapan at gusali ng pamahalaan sa buong bansa at sa mga embahada at konsulado ng Pilipinas sa iba't ibang bahagi ng bansa na ilagay sa half-mast ang watawat ng Pilipinas. Nilagdaan ng Pangulong Marcos ang proclamation kahapon, April twenty twenty-one, twenty twenty-five.
Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!